Lakas ng ulan.
Kelly, puro lang iyak eh. Mm, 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 mm. Mm.
Luna! Nicole. Lakas ng ulan. Umuulan, lakas.
Yung Volkswagen. Ano? Tag-ulan.
Lakas ng ulan. Luna! Luna! Shine. Oh, di kayo makalayas, di ba? Umuulan. Kala nyo, ha, lalayas pa kayo, ha. Saan si Sunshine? Ay, no. Tricol.
Takot lang.
Asan? Ay, Tricol. Tago ka pala.
Sarap ma.
Oh, panda, umuulan, panda.
Ayun, nalayas ko sa
Ikaw, umuulan, lalabas ka na naman, ha? Gusto mo talaga mabasa? Luna! Alon na, alon na! Hindi makalabas yung mga pusa. Umuulan. Ulan, ulan, ulan. Doon. Lakas ng ulan. Ay, humina na. Nawala naman yung ilaw.
pag may ulan. Ay, ahang.
Hindi yung ilaw. Umuulan.
Hindi
Ay, tatago na silang dalawa. <laughs> Alo na, alo na! Hindi makalabas ang mga pusang layas. Ang dalawa. Uy, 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 uy. Alo nang, alo nang. <laughs> Ano, parang kiti-kiti yan. Tingnan mo. Alo nang, alo nang. Alo nang, alo nang, alo nang.
Hmm, umuulan.
Hindi, hindi, hindi.
Umuulan, lalayas.
Andiyan yung bibi ko na ito. Napakaliksi. Para kang rabbit, para kang rabbit. Ay, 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 nanay mo, Nanay Tantay. Tago ikaw, Nanay Tantay. Naging nanay na niya yan. Naging nanay na niya si Sunshine. Ano siya ini? Ay, kabayo. Ano siya ini?
Tiny!
Yung tumbling ang cellphone, oy.
Tiny!
Di makalayas yan, ulan. Ito rin, di makalayas. Hapit na ang cellphone. Umuulan.
Max! Max! Tiny!
Umuulan, mainit naman.
Maxi! Maxi!
Umuulan, umuulan. Gabi na umuulan. Ah, di makalabas si Matching ko nga. <laughs> Di makalabas si Matching ko nga. <laughs> Labas ka? Sige, labas dali. Labas. Dali, labas ka dun. Dali, labas. Oh, labas, dali. Lo, lo, lo. <laughs> Babalik ka pala eh. Ikaw, Panda. Panda. Kayo, sige, labas. Bilis. Labas, ikaw. Layas kay.
Wala.
Panda, labas ka?
Wala.
Ha? Labas? Dali, labas ka, dali. Umuulan, dali. Labas, ah. Ang bigat ni Panda. O, labas. Hmm. Lo. Lo. <laughs> Ayaw lumabas. Ang bigat ni Panda. Ang liit niya, pero ang bigat. Ano? Layas pa kayo? Oo. Kawa. Ikaw. Ngawa na ngawa. Tingnan mo yung dalawa, oh. Tulog na ang magnanay. Hoy. Tulog ka ng tulog.